<laughs> Ayan, nakarating na yung butterfly dito sa kanyang dadapuan. Ayan, happy sure in. Ayan, mga deliver namin last year. Ay, nung nakaraang buwan pala. So, dito ito ilalagay.
Kasi maya-maya na, ewan ko na lang.
Kulit pang pang. Sa, saan banda yan? Sa, ayan, yan. Dito yan banda. Yan, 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 yan.
Pag lumipad yan, ewan ko na lang.
<laughs>
<laughs> Habulin mo yung bilis.
Yun, oh. Wow. Sige, mamaya punasan natin yan. Pag, uh, maglalakbay yan mamaya.
Tapos lumipat pala kasi bukas wala na eh. Lumipad na, nandun na. Hindi mayabang gaya mo niya.
<laughs> Okay, so <laughs> lumipad na. Baba muna. Balik. Oh, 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 sasayad. Balik, balik rin yan. Paikutin. Yan, ganyan. Virgin, virgin. Yun, oh. Wow. Okay. Kandado, kandado. Oh, yung, yung ano, yung sa ibabaw, yung sa ibabaw. Oh, sa ibabaw muna. Yan. Yung isa mag ano doon sa taas, sa ano, mga mga kuwan niya. Oh, yan. Okay. Oh, yung katawan. Yun, malapit na mabuo. Bakit dito nakaharap <laughs> niyo? Parang <laughs> parang kailangan pa natin ikutin yan. Ah. Oh, mamaya, mamaya. Ah. Ipatong mo muna dyan, pre. Sige lang, patong mo. I, ah, ito, iangat yung tulong. Ayan, pasok. Sige, sige. Sobra. Ibaba na konti. Yan, yan, yan. Okay, pasok. Ayan. Oh, yung ano, yung yung ulo niya, o yung kuwan niya. Tusok mo na, tusok mo. <laughs>
Baliktad. Baliktad.
Oh.
Ayos ah. <laughs> Baon mo mabuti. Tama, ganyan. Ayun oh. Wow. Oh, magpa-picture na kayo. <laughs> Yun oh.
Picture, fifty.
Ayan na.
Uy!
I-deliver na namin ang paru-paro. Dito mismo sa tabi ng dagat. Yan. Sa Bolo Beach.
Kahit itong mga ganitong halaman, no?
Ah. Dito rin yung ginawa namin. I love. Marami na silang kinuha dito. Mga garden sets. At ito three-seaters. Tapos mga plant boxes. Yan. Malupit.
Mayang hapon ako magpicture dyan. Isesend ko.